Okay na. Game na, naka-record na nga.
Game na pare.
Oh.
Game na yan. Di lang, panoorin nyo ito pare. Ayun na, ayun na.
Wow!
Di pa nabasa yung buhok.
Sakto.
Gagi buhok yan. Alagang-alaga ah.
Oh, next, Ronnie, next.
Oh, isa pa.
Oh, saba, saba.
Oh, oh, mas maganda yan eh.
Sa pulo ulo!
Oh, sakto.
Sabay,
Saba, saba, saba.
Oh, parang tanga lang.
Normal na po yun, mga kaibigan.
Yan.
Okay. Wow!
Tumawa, tumawa yung bike sa bahay.
Parang laruan ah!
Oh, oh, isa pa.
Parang anong laruan yan, pare ah!
Utu-utu ka na.
Ginagawa ko remote control, paulit-ulit lang.
Isa na lang, utu-utu ka na.
Isa na lang daw, isa.
Saba.
Astro Boy, ikaw naman.
Oh. Ronnie, next.
Oh, next.
Next.
Puta, lulu.
Ronnie.
Maglalakad sa tubig.
No, oh, maglalakad sa'yo.
Boy, papakita ko yung pinakamaganda dyan ah.
Hanggang sa kabila. Oh, okay.
Pinakamaganda gagawin gusto nyo ba?
Maglalakad sa tubig, ninja.
Okay, Ronnie.
Ayan na. Ayan na.
Oh.
Ay, ayan o.
Wow! Tinapon!
Plakda! Patay. <laughs> Oh, nawa, nawala sa sarili.
Wala sa sarili.
Yun.
Bibitawan, oh!
Oh!
Wow!
<laughs> Gago.
Tatapon ulit! Tatapon ulit! No! Inahon ulit! Inahon!
Oh, kukunin yan. Hindi, hindi na ulitin.
Kukunin ulit!
Okay. Oo, totoo na yan.
Oh.
Iligtas ka na talaga niyan. <laughs>
Ahon ulit!
Oh, pinaan ulit.
Ahon!
Yo!
Boom! Tumilapon! Pinakita mo! Pinakita yung, yung pagsipa mo!
Nakita, nakita!
Yo, smackdown!
Yeah. Hinila, hinila.
Ihila!
<laughs> Ayaw na. Yun.
Wow! Tara, balik na dulo. O, ayan, ikaw naman. Ayan.
Putang ina, nagpaganda dyan, oh, tsinelas.
Oh, ayan, ikaw naman.
Ito, boy, oh.
Oh. Tang, oh, ka muna tayo, doon.
Ayoko doon, boy.
Vertical ka, uy. Sige na.
Diablo Astro, boy.
Yun o. Yun o. Nako, nare-rape.
Nangre-rape yan, oh!
Rape. Rape. Rape.
Child abuse!
Rape.
Nalagay sa YouTube.
Nangaabuso ng bata.
Ah, ikaw na, uy. Vertical. Uy.
Boy, di ako kasali dyan.
Lalamig na ako. Ay, bakit yan?
O, ikaw na, uy, Ronnie.
Kano? Oh, lakad sa tubig.
O, ikaw bulate.
Babasa ka ba, boy?
Bulate. Ikaw.
Ano?
Vertical ka.
May vertical na ako, tol.
Oh.
Mamaya na, tol. Na camera siya eh.
Na.
Camera siya eh.
Ito. Oh.
Ayun oh, puta, nakita mo yun? Sayang.
Nakunan nyo, pare. Oh, sus, iyan.
Hindi ko naman lang, ako naman mag-camera, patry it naman.
Oh.
Kung wala ko ng mga chicks, titingnan ko lang kung aabot. Patay silaw.
Wala nga, eh, wala nang sumi.
Tuyo naman oh.
Walang sumi.
Wala ba so?
Wala. Camera lang. Ay, ikaw na.
Ayoko.